maganda paganda na rin po. At sa mga tao rin ito. Ito po yung natanong kung pang araw-araw na lagi kong uh, nakakadibati yung mga kasabahan. Pero to ay sabihin ko na yung ito ni Kristo kay sa ano sa araw-araw po yung aming uh, pinag-usapan, yung katauhan ni Kristo Kumbagay tao o Diyos. Sabi nila, saan mo mapapatunayan at mababasa sa Biblia kung si Kristo ay bahagi ng Diyos? Bahagi ng Diyos? Ibig sabihin Diyos. Oh. Ito ba ay Diyos? sa pong uh, daing, Biblia ang daidaing Biblia ang daidaing talata sa, sa lumang tipan daw ay, at di, sa bagong tipan ay, kahit saan pwede bagong tipan sa lumang tipan nakasulat yon maraming talatang nagpapatuloy na si Kristo Diyos pakinggan nyo ha ulo uno ng, ng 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 Juan nang pasimula siya ang verbo at ang verbo ay suma sa Diyos at ang verbo ay Diyos. Ito rin, ito rin ng pasimula ay suma sa Diyos. Ang pagkakasalin dyan sa Tagalog, ito rin ang pasimula suma sa Diyos. Ano? Yung salitang suma sa Diyos, iba po ang nakasulat sa Greek. Sa Greek ang nakasulat, ito rin pasimula ay kasama ng Diyos. Huh? ang kaya nyo, in the beginning was the Word, and the Word was with God and the Word was God. This was in the beginning with God. Ayan. All things were made through Him, and without Him was not anything made that was made. Maliwanag yun. Nang pasimula ay ang verbo, ang verbo ay kasama ng Diyos. At ang verbo ay Diyos. Ito rin ang pasimulay kasama ng Diyos paanong kasama? Asan ba yung verbo? Tuloy natin sa 18. No walang, man, Walang taong nakakita kailanman sa Diyos ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama. Siya ang nagpakilala sa Kanya. Siya pala yung verbo na tinatawag na anak, siya ay nasa sinapupunan ng Ama. No man hath seen God at any time. The begotten Son, which is in the bosom of the Father. Nasa sinapupunan siya ng Ama nung pasimula. Kumbaga, para si Eva, nung umpisa, naki Adan si Eva eh. Bahagi ni Adan si Eva, kinuha lang si Eva sa tadyang ni Adan, ginawang individual. Sa, sa po, kung ito si, ito ang Diyos, parang hinugot yung uh, Diyos anak, yung, Ilinabas na. yung nasa bos nasa bosom nasa kanya sinapupunan Ilinabas na ano? inilabas niya ang katunayan inilabas niya pakinggan nyo. Otso. inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una ako nalagay mula nung araw mula nang walang pasimula bago nalikha ang lupa Ako'y nailabas. Before the earth was created, I was uh, brought forth. Ako'y nailabas. Kasi sabi nila, yung inailabas, salita raw ng Diyos yun. Alin? Salita po. Yung okay. karunungan, sinasabi nila. Ipinanganak eh. Yung salita, hindi, ipinanganak, sinasabi yun. Ipinanganak eh. I, the Lord, possessed me in the beginning of His ways, before His works of old. Tama? Basahin ko, kapatid, ha? Huwag kang paloloko. Sabihin, sinalita. Sinalita. Nagpalagay mo, sinalita. Ay di, meron na. Pagka ba sinalita mo, meron na wala? Siyempre, meron. Yun ang panluloko ng iba eh. Pero hindi ganon, di tayo papayag doon. Hindi ganon lang na nakasulat eh. Ang sabi ganito, the Lord possessed me in the beginning of His ways, before His works of old. I was set up from everlasting. Mula nung walang pasimula. From the beginning or ever the earth was, when there were no depths, I was brought forth, ako'y nailabas. Ayan. When there were no fountains abounding with water, before the mountains were settled, before the hills was, I brought forth. While as yet he had not made the earth, nor the fields, nor the highest part of the dust of the world, when he prepared the heavens, I was there. Nang kanyang likhay ng langit, nandoon ako. O, salita ba yun? Hindi naman salita, nandoon nga siya eh. Sabi pa ba nila, baka yun ay eh, kerubin daw. Alin? Yung kasama niya, nagsas yung... Angie, niya. Nakasulat dito kung sino ito, eh, oh. Ay wisdom dwelleth in prudence. Akong karunungan ay nag nagtumatahan sa kabaitan. Siya yung nagsasalita dito, yung karunungan, eh. Eh, sino ba yung karunungan na yon? Pahinggan mo, ah, sa 11.49 ng Lukas. Kaya nga, sinasabi naman ng karunungan ng Diyos magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol. Sino ang nagsugo sa mga propeta at mga apostol? Ang karunungan ng Diyos. Eh, sino yung karunungan ng Diyos na nagsugo sa mga propeta at mga apostol? Jis ng Mateo. <laughs> ang pangalan nga, ang pangalan nga ng labing dalawang apostol ay ito. Ang una ay si Simon, na tinatawag na Pedro at si Andres na kanyang kapatid. Mm. Si Santiago na anak ni si Bedeo at ang kanyang kapatid na si Juan. Si Felipe at si Bartolome. Si Tomas at si Mateo na maniningil ng buwis. Si Santiago na anak ni Alfeo at si Tadeo. Si Simon na Kananeo at si Judas Iscariote na siya rin sa kanya'y nagkanulo. Mm. Ang labing dalawang ito'y sinugo ni Yesus. Sino nagsugo? Si Yesus. Eh, sino ba nagsugo? Sabi doon sa 11.49, sinasabi ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako ng mga apostol at mga propeta. Eh, sino nagsugo sa mga apostol at propeta? Si Yesus. Therefore, si Yesus na ang karunungan ng Diyos. Tama, hindi? Ang katunayan, basa, Ulo 24. Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo, ang kapangyarihan ng Diyos, at ang karunungan ng Diyos. Oh. Sino sa karunungan ng Diyos? Si Kristo! Yun ang karunungan na yun na nagsasalita rito. Na, bago pa nila lang ang langit, ako'y nailabas. O, oh, di si Kristo yun. Sa ito'y daw, kung ang Diyos daw si Kristo, Ilan ang Diyos? Sabi nila. Anong, ano naman ang, ano naman ang problema ron? <laughs> Kasi ah. mangyayari ito, no? parang dalawa raw. O, oh, ano kung magka dalawa, ano kung magka tatlo. Ah, sabi ko nga, Pero ba, ba sinasabi sa Biblia, bawal ang dalawang Diyos? Ah, sabi ko nga, napakinggan ko sa inyo, maraming ang Diyos. Maraming ang Diyos eh. Oo. Oh. Maraming Diyos. Ang Diyos tumatayo sa kapisanan ng Diyos. Siya'y humahatol sa gitna ng mga Diyos. Sabi doon. At sabi ng Diyos, lalangin natin ang tao. Hindi, mayroon siya kasama. Kaya nga, lalangin natin eh. Hindi naman sinabi ng Diyos, ako mag-isa lang, lalalangin ko ang tao. Hindi naman gano'n eh. Sabi niya, lalangin natin ang tao. Hindi, may kasama. <laughs> okay po, okay po. <laughs> Salamat.